You will.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Dumating na siya, guys. And look. Oh.
Happy Valentine's Day.
<laughs> Really? It's very nice. Thank you. Really?
Love you.
I love you too.
<laughs> Yeah.
Thank you for the flower. Thank you. <laughs> Kasabay nga ng pagse-celebrate natin ng Valentine's Day is also my mother-in-law's birthday. And I'm currently making a secret message inspired design cake kasi ito yung naisip kong cake for my mother-in-law. And then gumamit ako dito ng fondant para mas maganda yung outcome niya. And then sa pagdikit ko ng mga letters, nagamit ako ng water. Bali, binabrush ko yung water dito sa ating letters para dumikit siya sa ating fondant. First time ko nga gawin yung ganitong cake design, kaya super excited na naman ako. And actually, every time talaga na gumagawa ako ng cake since before, ang tagal ko nang gumagawa ng cake, pero nai-excite pa din ako every time na nagbe-bake ako. Kasi, di ba kapag tayo ay baker, meron na tayong ini-envision sa mind natin kung ano yung magiging itsura ng cake na gagawin natin, na ang goal natin is magugustuhan ng birthday celebrant, order man yan or personal use. Pero yung intention natin na makapagpasaya ng tao nandun. Kaya I try my best talaga na mapaganda yung cake na to kasi very special yung araw na to. And ganito nga yung ginawa ko. Bali, dinikit ko na yung ating secret message dito sa ating cake. And yung cake pala na ginawa ko is naka-heart shape din siya kasi di ba Valentine's Day, so double celebration. So kinoveran ko siya ng clear na plastic bago ko siya lagyan ng icing or frosting. Habang magfo-frosting tayo sa ating cake, kwentuhan ko muna kayo kung ano yung nangyari kanina, yung pa-flower ni Mister sa Valentine's Day. So kinilig na naman yung puwet ko. <laughs> Yun nga, hindi ko in-expect na may pa-flower siya kanina kasi hindi kasi siya ganun na tao. Sinabihan niya na ako dati na kung magbibigay daw siya ng flower, mas gusto niyang ibigay yung pot talaga <laughs> kasi tatagal daw, mabubuhay, tapos dadami pa yung bulaklak kaysa daw sa ganitong bouquet of flowers na parang ilang araw lang malalanta na. So hindi talaga ako nag-expect. But then kanina, habang naglalaba ako, dumating siya galing trabaho. So may bitbit na siyang pa-flower, guys. Kaya sobrang nakakakilig. And hindi naman to first time na binigyan niya ako ng flower.
Pero akala ko kasi hindi niya gagawin <laughs> ngayon ulit kasi parang hindi nga siya ganun na tao. But then sobrang thankful kasi kinilig yung ate niyo best sa pa-flower niya. And then, yeah, very sweet talaga siya guys since before. Nung LDR pa lang kami, sweet na talaga yan siya. Minsan mag-order yan sa online tapos may magdi-deliver na sa bahay ng ganito, ganyan. Pero mostly kasi yung mga binibigay niya sa akin before, nung LDR pa lang kami, is yung pagkain talaga, yung nabubusog ka ba? Actually, na-realize ko din kasi na-experience ko na yung maka-receive ng mga material things and pagkain. Parang naa-appreciate ko yung pagkain guys kasi sa pagkain kasi, 'di ba, mabubusog ka, sa flower naman kilig lang tapos wala na. Isa pagkain may kilig na, busog ka pa, 'di ba? Ano ba yan, napahaba ko ng chika, natapos na tayo sa pag-frosting ng ating cake. So anyway, sobrang thankful ako sa husband ko for the surprise. And ito na nga yung finish na secret message inspired design cake for my mother-in-law.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Okay.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. I wish you the very best, my dearest darling one.
Tape उतारा करे ना, जिस तरह टेप उतर यूं नहीं, जिस तरह टेप उतारा करे ना, यूं उठा के यूं पर्ची खोल, कॉपी का पेज पलटा करे जो जणू कॉपी का पेज पलटा करे न्यू इस तरफ आओगा, इस तरफ। हाँ खोल दो, पूरा खोल दो, किताब से खोल दो, खोल दो, खोल दो, उठा लो, उठा लो, उठा लो। Very good.
Welcome.
We love you, we love you मतलब हम आपसे बहुत प्यार करते हैं।
No. On the special day, I want to take a moment to celebrate the incredible woman you are. Your kindness, warmth, and unwavering support have made a profound impact on our family, and I feel truly blessed to have you as my mother-in-law. May this year bring you an abundance of joy, love, and all the beautiful moments you deserve. Your wisdom and grace inspire us all, and I'm grateful for the love and understanding you've shared with me.
Wishing you a day filled with laughter, surrounded by the people who cherish you just as much as I do. May the coming year be a chapter filled with happiness, good health, and fulfilling experiences. Thank you for being the amazing person you are. Here's to another year of making wonderful memories together. Happy birthday, Mom!
<laughs> Cake में भी पालक नहीं, नहीं, प्लेट में होगी, केक में पालक थोड़ी डालेंगे। क्या यार, <laughs> केक में भी पालक। ये सही में पालक है, मैं इसके वो
तो ग्रीन केक है, green cake.
<laughs> It means you have to eat sabji.
Yeah, even in the cake.
अरे, इस पर किसने उतर दिया?
अरे अंशर, बेटा, एक बार नानी का कपड़ा है, कभी लग जाए, आप यहाँ बैठ जाओ या उस तरफ किसी बैठ जाओ।
ये बचेगा सुबह तक।